Ah, hello po mga amigo, mga amiga. Ah, magandang hapon po sa ating lahat, sa mga kababayan ko na Bisaya dyan. Ah, ako di ay si Ronnie Aponte. Ah, this is Amigong Bisaya Vlog. Ah, pilitin nating magsagot ng Tagalog, no. Ah, sa makaya lang kasi ah, pure talaga akong Bisaya, no. So, ah, kung napapansin nyo guys, ito yung katanungan niya. Isang kababayan natin na uh, nangutana kung paano ba daw mag-apply diri sa South Korea, no. So paano kung unsaon daw pag-apply, no. So ang uh, ma-advise ko sa inyo guys is uh, <clears throat> number one talaga is uh, direct kayo mag-inquire, no, sa P O E A o ngayon pinalitan na na D M W, no, sa Ortigas Main sa Manila, no. So uh, ang Korea kasi uh, government to government system dito guys, uh, wala itong agency. Inuulit ko po, no, walang agency ang papuntang South Korea. Only government to government system. So paano yun? So nagkaroon ng agreement ang Pilipinas at ang Embassy of South Korea na magkakaroon sila ng <clears throat> uh, yun nga agreement through E P S K L T. So ano yung E P S K L T? Yun yung uh, Employment Permit System, no, Korean Language Test. Kaya nagkakaroon ng exam, uh, yung tinatawag na K L T, Korean Language Test. Yo. So paano ka makaka Uh, makakasali sa K L T, no? So kailangan ka dumaan sa mga K L C, yung Korean Language Training School, no. Uh, mag-inquire ka diyan sa uh, pinakadool, no, sa inyong lugar, pinakamalapit sa inyong lugar na mayroong uh, Korean Language Training School. Uh, mag-inquire ka dito, uh, mag-enroll ka kasi ang D M W nag-post yan uh, every year. Uh, di natin alam na magkakaroon ng exam ang Korea na ganito na ganyan. Kaya mas mabuti pa ngayon pa lang uh, mag-inquire na kayo, no, mag-enroll na kayo sa mga K L T C school uh, nagturo ng mga Korean language, at ang yung school na yun, uh, sila na yun mismo ang magtuturo sa inyo, magle-lecture sa inyo, ang magpasabot kung unsaon ang process step by step how to work in South Korea, no. So regarding naman doon sa tanong na magkano lahat yung nagastos sa factory worker dito sa South Korea. So uh, later ko na yon sasagutin, no. So dito muna tayo magpo-focus kung uh, unsaon gyud ang pag-apply diri sa South Korea, no. Uh, ako isang E P S K L T since December four, twenty nineteen ako dumating dito. Uh, nag-take din ako ng K L T, no. So awa ng Diyos, awa ng Panginoon, nakapasa ako. Kaya uh, dito na ako sa Korea ngayon nagtatrabaho para sa aking pamilya for Uh, executive four years na ako, no. So nung last December four, nakaapat na taon na ako. So Yun lamang, no. So kung meron pa kayong mga katanungan, uh, just uh, direct P M my page, no. Uh, atong ansiran sa uh, atong makaya. Uh, medyo maglisod tag Tagalog guys kay yun nga, Amigong Bisaya Vlog is a pure Bisaya ako guys, pero uh, atong ansiran sa atong makaya, no. So unta na tanong nako ay nasagot nako ang inyong pangutana, no, kung unsa pag-apply diri. So yun lang, ay inuulit ko, uh, direct inquire ka sa P O E A, uh, enroll kayo sa mga K L T C school na malapit sa inyo, at ang yung school na yon, yung mga teacher nila, yun yung magtuturo sa inyo step by step na makapunta dito, no. As long as pasok kayo sa uh, quality standard ng South Korea guys, uh, inuulit ko po, uh, eighteen to thirty-seven years old. Uh, I think thirty-eight is pwede pa maka-exam basta as long as masilik agad kayo, no. So uh, physically fit, uh, no alcoholic, no, no wala kayong mga sakit na nakakahawa like asthma, siyempre AIDS yung mga kon uh, nakakahawa, no. So hindi pwede yun. Uh, actually asthma pala pwede pala basta hindi lang siya nakakahawa as long, as long as yung medical ninyo is physically fit, no. So yun lamang, sana nasagot ko yung maayos ang yung tanong kabayan. So bye bye and good luck sa lahat. Annyeong!